Nagbanta si Mitena na papaslangin ang mga Adamyan kung hindi susuko ang Sang'gre na nagtangka sa buhay niya. Kaya't nagsakripisyo siya para sa kaligtasan ng nakararami.
Hindi. Hindi, hindi, hindi totoo yan.
Makinig ka, Sang'gre Flamarra. Hindi mo maaaring sayangin ang sakripisyong ginawa niya. Hindi maaaring makarating kay Mitena na meron pa rin natitirang Sang'gre. Kung kaya't magtago ka at huwag na huwag nang bumalik dito.
Bakit?
Sapagkat kailangan mong maging ligtas hanggang sa dumating ang tamang panahon upang lumabang muli. Soldarius, ikaw ay aking inaatasan upang laging pangalagaan si Sang'gre Flamarra. Ituloy niyo ang pagsasanay habang nagtatago.
Makakaasa ka, Nunong Imaw.
Ngunit bakit kailangan namin magsanay? Ano ang saysay ng pakikipaglaban? Kung tayo naman ay laging nauubusan at nabibigo!
Sang'gre Flamarra, balang araw ay mababago ang kapalaran ng Encantadia. At isa ka sa mga mangunguna ng pagbabagong iyon. Subalit sa ngayon, paalam muna, Sang'gre Flamarra. Sige na, humayo na kayo, Sang'gre Flamarra.
Di ako makapaniwalang wala na rin si Sang'gre Adamus.
Magkasama na sila ni Ado sa Devas.
Nunong Imaw, isang masamang balita. Nalaman na ni Mitena ang ukol sa batis ng katotohanan.
Ay, ay, ay. Naloko na.
Sunod-sunod na tanak, Krishna.
Ay.